Astig Movie Recaps here. Ngayon ay ikwento namin sa inyo ang Korean fantasy film na The Miracle. Spoilers ahead. Please don't forget to subscribe for more videos like this. Malaking tulong ito sa ating channel.
Umiikot ang istorya sa kambal, na sina Sumi at Rina. Si Sumi ay mahiyain at lagi lamang nasa kwarto niya. Overweight siya at walang tiwala sa sarili. Hilig niya ang kumanta sa live stream gamit ang username na Sexy Diva. Marami siyang naging followers pero wala sa mga ito ang nakakita sa kanya. Tuwing nagla-live siya, iniisip ng mga tao sa comments kung gaano siya kaganda, pero alam ni Sumi na mawawala lahat ito pag nakita nila ang totoo nitong itsura. Samantala, ang kanyang kambal na si Rina ay may buhay na pangarap ng bawat batang Korean girl. Siya ang visual ng isang sikat na girl group. Under siya ng isang label, at milyon ng fans sa buong mundo. Kilala siya sa kanyang magandang mukha at pagsayaw, pero di siya magaling kumanta. Sa kabila nito, siya ang pinakasikat sa grupo nila. Hindi siya gusto ng mga kagrupo niya, dahil masungit at masama ugali niya. Isang araw, sinabihan ng manager si Rina, na gagawa siya ng commercial video kasama ang isang sikat na lalaking singer, na si Haesung. Disappointed ang ibang miyembro dahil mas madaming opportunity si Rina, kahit mas magaling kumanta ang ibang members. Kinahapunan, ilang mga reporters ang pumunta sa bahay ng pamilya ni Rina. Sinabihan ni Rina si Sumi na magtago sa kwarto niya habang may interview, dahil ikinahihiya niya ito. Nang tinanong si Rina kung may kapatid ito, sinabi niya na ang ate niya ay nag-aaral sa ibang bansa at bihira lang ito umuwi. Hindi gusto ni Sumi si Rina dahil sa ugali nito. Bagamat kambal sila, hindi sila close sa isa't isa at laging nagtatalo. Isa pang kinamumuhian ni Sumi ay ang kanyang school. Madalas siyang binubuli ng kanyang mga kaklase kaya lagi niyang binibilang ang araw bago mag-graduate. Sa kasamaang palad, kabilang sa mga grupo ng bully ang kanyang crush na si Gyusok. Nung nakaraang taon, nagtapat ng feeling si Sumi kay Gyusok, at nagbigay ng regalo, pero nahuli siya ng mga bully at binasa ng malakas ang love letter niya. Hindi pa din nakaka-move on si Sumi sa kahihiyan ng pag-reject sa kanya sa harap ng maraming tao, pero mahal pa din niya si Gyusok. Samantala, nagtungo si Rina sa set ng commercial, na kung saan niya nakilala si Haesung. Mas masama pa kay Rina ang ugali nito at mataas ang tingin sa sarili. Dahil alam niya na sikat lamang si Rina dahil sa ganda nito, kaya ayaw niya dito. Sa tingin ni Haesung, isang malaking kalokohan ang konsepto ng commercial, kung kaya umayaw ito sa project. Dahil sa ginawa niyang ito, natanggal din sa commercial si Rina. Umuwi siya ng umiiyak at masama ang loob. Si Sumi naman ay nakatambay sa bahay nila kasama ang aso nila. Nang nalingat si Sumi, tumakbo palabas ang aso at nawala. Hinanap ito ni Sumi, pero ang nakita niya ay isang walang malay na matanda. Dinala niya ito sa kanyang bahay. Isa palang manghuhula ang matandang ito, dahil sa tulong ni Sumi, ay huhulaan niya ito.
Napili ni Sumi ang pinakakakaibang baraha. Ayon dito, tutuparin nito ang kanyang kahilingan. Bagamat may pagdududa, gusto niyang makipagpalit ng katauhan sa kanyang kambal, pero nagbago ang isip nito, at gusto na lamang niyang hindi na tumaba, kahit kailan. Binigyan siya ng matanda na isang kwintas bago ito umalis. Nang pauwi na siya, bigla siyang nahimatay. Habang si Rina naman ay nagpa-practice, bigla din itong nahimatay. Nang magising silang dalawa, parehas na silang nasa ospital. Tinawag silang dalawa ng kanilang ina gamit ang baliktad na pangalan. Nang tingnan nila ang isa't isa, nagulat sila dahil nagkapalit sila ng katawan. Dali-dali silang pumunta sa labas at inumpog ang ulo sa bato, upang bumalik sa dati, pero di ito umubra. Habang nag-iisip ng paraan, nakita ni Sumi ang kwintas na bigay ng manghuhula. Naalala niya na humiling siya, na magpalit ng katawan sa kambal niya, kaya agad silang nagpunta sa matanda. Di niya naabutan ang matanda, dahil nasa bakasyon daw ito at sa isang buwan pa ang balik. Isa itong malungkot na balita para sa kanila, dahil kailangan nilang mamuhay sa katauhan ng taong pinakaayaw nila, sa loob ng isang buwan. Para walang makaalam ng nangyaring ito, itinuro nila sa isa't isa ang mga dapat at hindi dapat gawin. Si Sumi ay dapat masungit, konti kumain, at mag-practice sumayaw. Si Rina naman ay kailangan lang maging tahimik. Sa sunod na araw, nagpalit sila ng cellphone at nagready pumasok. Kumain si Rina ng kung ano-anong pagkain na di niya makain dati. Inisip ni Rina na para siyang nasa isang buwang bakasyon mula sa dati niyang buhay. Ngunit hinarang siya ng mga bully. Kinuha ni Gyusok ang kanyang pagkain at pinagtawanan siya. Gustong turuan ni Rina ng leksyon ang mga ito, pero naalala niya na nasa katawan siya ni Sumi. Samantala, nagpunta si Sumi sa kanyang trabaho para mag-practice para sa comeback show nila. Dahil siya ang pinakamaganda sa grupo, pinakamaganda din ang suot niya. Subalit nung oras na ng pagsayaw, kinabahan siya at puro sablay. Tinawanan naman ni Hesong si Sumi dahil wala daw itong talent. Oras na ng live performance. Tinamaan ng matinding kaba si Sumi at umiyak sa banyo. Hinawakan niya ang kwintas, at humiling na gumaling sa pagsayaw. Dahil dito, naging maganda ang kanyang live performance. Bigla naman nakalimutan ng main vocalist ang lyrics ng kanta. Si Sumi ang kumanta sa nakalimutang parts, kaya napunta sa kanya ang atensyon. Kahit si Hesong ay nagulat sa galing niyang kumanta, aksidenteng nahulog si Sumi sa piling ni Hesong. Di tulad ni Rina, nabighani si Sumi sa kagwapuhan nito. Nagtungo na si Hesong sa stage para kumanta, habang nakatulala si Sumi sa kanya. Sa bahay, nagalit si Rina kay Sumi dahil ginalingan nito sa pagkanta, dahil pagbalik nila sa dating katawan, mag-e-expect ang mga tao sa kanya.
Nangako si Sumi na hindi na niya gagalingan sa sunod. Nag-text si Hesong sa kanya, nagtatanong kung pwede silang mag-duet ng isang kanta. Naalala ni Rina na masungit ito, kaya gusto ni Sumi na turuan ito ng leksyon. Sa school, nakita ni Rina ang diary ni Sumi at binasa ito. Dito niya nadiskubre ang mga pinagdadaanan nito araw-araw, sa kamay ng mga bully. Gustong iganti ni Rina si Sumi sa mga bully. Nang subukang sampalin ng isang babae si Rina, napigilan niya ito. Lumapit si Gyusok, para pahiyain siya, dahil may crush si Sumi sa kanya. Tinawag siyang pangit ni Rina at sabay umalis. Natulala si Gyusok sa pagbabagong ito at biglang na-attract dito. Samantala, nag-text si Hesong kay Sumi para pumunta sa rooftop. Nag-sorry siya dahil sa nagawa niya nung commercial, at tinanong kung anong dapat nila i-duet. Pareho sila ng trip na music kaya madali silang nakapili. Sa huli, hinila ni Hesong si Sumi sa kanyang braso, at niyayang mag-date. Sa sumunod na eksena, nasa studio ang dalawa at nagre-record ng kanta. Bigla silang nag-kiss. Sa bahay, pinag-usapan ng dalawa ang nangyari sa kanilang araw. Pareho silang nagsinungaling sa isa't isa. Nasi-stress na si Rina, dahil fifteen days pa bago sila bumalik sa dati, habang si Sumi naman ay nahuhulog na kay Hesong at ayaw na niyang bumalik sa dati. Bago matulog, hiniling niyang wag nang bumalik mula sa bakasyon ang manghuhula. Sa sunod na araw, nakipagkita si Hesong sa kanya sa rooftop. Sinusulit na niya ang lahat ng pagkakataon na magkasama sila, habang si Rina ay patuloy na binasa ang diary ni Sumi. Sa flashback, ipinakita na maraming beses na nag-audition si Sumi. Madalas siyang pasado sa blind audition. Pero sa oras na makita nila ito, ay puro kutya ang natatanggap nito. Na-realize ni Rina kung gaano ka-unfair ang mundo sa mga pangit. Sumasayaw naman ang mga bully gamit ang kanyang kanta. Tinawanan sila ni Rina, kaya hinamon siya na sumayaw. Nagulat ang lahat sa galing nitong sumayaw. Nagsimulang magbago ang tingin ni Gyusok sa kanya. Sa sunod na araw, ginamit ni Sumi ang computer ni Hesong, at nakita na nanonood pala ito ng live stream niya. Nagkaroon siya ng pag-asa na baka magustuhan siya nito, kapag bumalik na siya sa tunay nitong katawan. Habang si Rina naman ay ginamit din ang computer ni Sumi. Nakita nito ang Sexy Diva live stream channel, at aksidenteng nag-start ng live stream. Dumagsa ng comments na pinagtawanan ang itsura niya, at madaming nag-unsubscribe. Kinagabihan, umiyak si Sumi sa kanyang pagtulog, at hiniling sa kwintas na makalimutan ng lahat ang live stream. Pagsapit ng umaga, nawala ang live stream at nabura na din sa isip ng lahat ang nangyari. Kahit si Rina ay hindi maalala na nag-live siya. Dito napagtanto ni Sumi na kayang tuparin ng kwintas ang kanyang mga kahilingan.
Buong araw niyang sinubukan ang kapangyarihan nito at totoo nga ito. Ngunit sa tuwing humihiling siya, may ibang taong nagdurusa. Tulad ng paghiling niya ng pagkain, inakusahan ng plagiarism ang bagong kanta ni Hesong. At nang sumablay si Hesong sa kanyang performance, hiniling niyang maging okay ito. Natupad ito pero isang crew ang lubhang nasugatan. Sa sunod na araw, nagkulong si Hesong sa studio dahil sa bintang na plagiarism. Nagkita sila ni Sumi at tinapos ang recording ng kanilang duet. Sa sunod na eksena, excited si Rina dahil tapos na ang thirty days nila. Nagtungo ang kambal sa manghuhula, pero wala ito doon. Inisip ni Sumi na dahil ito sa hiling niyang wag nang bumalik ang manghuhula. Bilang kapalit ng kanyang hiling, kumalat ang chismis na nagde-date si Sumi at Hesong. Nalaman ito ni Rina at nagalit. Nag-away ang kambal sa parking lot at inawat ni Hesong. Itinulak niya si Rina at pinaalis. Dahil dito, naisip ni Sumi na mahal ni Hesong si Rina, dahil lang sa kagandahan nito. Kinabukasan, binisita ni Sumi ang manghuhula, at nalaman na pumanaw na ito ayon sa anak nito. Ayon pa dito, upang bumalik sa dati, kailangan nilang humiling sa kwintas. Kung may isa sa kanila ang ayaw bumalik, hindi matutupad ang hiling. Natuwa si Rina, habang nalungkot naman si Sumi. Sinabi ni Rina na ayaw ni Hesong sa kanya, noong siya ay nasa totoong katawan pa niya. Ibig sabihin, in love siya hindi sa magandang mukha ni Rina, ngunit sa personality ni Sumi. Humiling ang dalawa na bumalik sa dati, pero walang nangyari. Sa sunod na araw, nagkita si Sumi at Rina sa trabaho. Mababangga si Rina na kotse, pero iniligtas siya ni Sumi. Nang magising sila sa ospital, bumalik na sila sa totoo nilang katawan. Ipinakita dito na ang doktor nila ay ang manghuhula mismo. Ipinaliwanag niya na si Sumi ang nakatatandang kapatid at taga-protekta sa nakababata. Dahil iniligtas ni Sumi si Rina, nakabalik sila sa dati. Sa sunod na eksena, nakipag-break si Rina kay Hesong dahil ayaw niyang mawalan ng trabaho dahil sa kanya. Ayaw niyang makipag-date sa mahal ng kapatid niya. Humingi ng sorry si Gyusok kay Sumi at nagtapat ng pagtingin. Ngunit binasted siya nito at sinabing mahal niya si Hesong. Pagtapos ng ilang linggo, nagsagawa ng audition si Hesong. Sinabihan ni Rina na subukan ni Sumi na sumali. Pumayag si Sumi dahil gusto niyang makita si Hesong. Kinanta niya ang duet nila at napahanga ang lahat. Sa huling eksena, ipinakita na nakapasa siya sa audition at nag-record ng kanta kasama si Hesong. Hinihiling namin sa kwintas na mag-subscribe kayo sa aming channel at i-like ang video na ito. Comment nyo na din ang inyong mga hiling at sabay natin itong tuparin. Thank you for watching, mga kaastig.